Dire. Hey guys, punta naman kami sa ad sa baboy.
Lain ako dito.
Punta naman kami sa aming sa ad sa aming kapatid at sa baboy. Guys. For today's video guys, kami punta sa babuyan. Guys, mga karlang guys, oh. Guys, hanggang
Ay, mubo man gud.
may tanim guys, oh. May niyog guys, oh. At saka ano, saging. Guys, ang daming mga tanim dito guys. Ito guys. Punta na kami dito sa aming kapatid. Isuon. From babuyan.
Ayo.
For today's video,
<laughs>
dol, guys,
Ano po sila pispan diri?
may fish pan talaga yung kapatid namin guys, oh.
Ay, miranda ba doon, guys?
Oh.
Tagala?
<laughs>
Ispan Tagala ya?
Yan guys, daming water lily. Dili watermelon, water lily. Tingnan natin ang
Ay, kita ko man si mong baboy.
Ha?
Ko man na imong baboy. Unsa man na siya kanang kuan?
One large white.
yan guys, oh.
Ano ang basakal o na kanang
Busakay.
Angay.
Oo nay.
Baboy.
Balaboy, guys.
Balaboy guys.
Oh, diri wa ni sud to dito.
Gi ari na bira.
Aw.
Bira na.
Ah, mo, day nagpalit day gaya na.
Okay, deliver.
Katong kay kang Patrick.
Oo. Kay dapat kita dito na bomba kay panao.
Ngagi kuha nila. Wala na pa tong lang laman tong ad na to guys, oh.
Wala na.
Oh, wala na.
Wala na, guys. Anit mo na, guys.
Panit na la guys.
Bininta na daw niya, guys.
Ah.
At ito naman ang kanyang ano, binahugan ngayon. Pinakain ng pigs.
Kanina ng madaling araw.
<laughs> Pitsido man siya din niya.
Ha?
Pitsido diyang kulungan. Aburos ni?
Dito sa kani kay para hindi panganak mo dyan dyan pakalipdo.
Aburos niya siya.
Mana kaya dito?
Tama. Kusog man mula la de.
Ang ibalik kay dito man na ingon. Bali na kay maglisod mo ni mga anak.
Kay
Di ana no dyan kananan tuwa na no no dito.
Ah. Karong buwan na di mo anak ni.
Karong pita uno.
Uno sa kuan Abril.
Oh. Hapit na.
Dili ba dyan kawat ng baboy dili kay sirado man. Uy mo gabi mo ko dili kay sirado nakala.
Nagbanwas-banwas siya, guys, oh. Pastilan, guys.
Kita mo ni guys.
Daming boboy. Daghan po lamok din ni Brad.
Na. Ako kani balita musket bro.
Oh, pamaak na siya, Brad.
Ha?
Panti.
Kumate.
Pantihi po ng imong baboy ba, Brad.
Ha?
Pantihi ng baboy nimo.
Mo gani. Mo gani.
Kay
Palitan lang yung musket.
ah banig.
No.
Di ba nagkuha ng tubig?
Ini sa kuan. Monitor.
Aw, lagu ah.
Ato kani.
Pila ka rolyo dito?
Lima ra. Hapit uno.
Ah, mamaw ra dito sa kuan. Sa amo dito sa kuan gi-direct na mo sa ito sa ilan ni kuan?
Sa
Ilan ni Loklok.
Okay na naman sa ubos naman.
Hmm.
Mo to.
Ug kuan day adto di abot dito ilan ni kuan mupito day ka rolyo.
Apa sila?
Ila to ni.
May ito ni?
Hmm.
Arang nga butang. Arang walo. Okay. Ano ito? Mapito.
Pito lagi.
Ito.
Kay mo lima man ang amo lima man ka rolyo ng among kuan diha abot sa bahay. Nila tatay.
Pero kumbate na lamang pag kanamay tubig na brad.
Oo.
Nato nagawas mga tubig.
Waya mo magkuan ng tubig dito sa inyong kuan dito sa baryo.
Ay.
Sa baryo.
Oh, direct?
Oo.
Kuya. Barangay.
Ug himuan na lang kuan kwintador ng ato diha. Punto ng bayron na to.
Ay, man, may mo na mo kay direct mo ka.
Na pamunloton man na.
Ay mo sa direct?
Oh, tanan ko no, way para wa kunoy kuan.
Buang.
Wa man kunoy pi.
Ano ko magkapon dai mo ay.
Ah. Wa kunoy pili, Brad.
Uy, pili man kuno. Private kuno kanang kawaling kuan kananan kuno mag-angay kuno maistorya.
Mag wa ka na mag private.
Oh, ingon.
Ah. Lami ni imo kay nama ilatoni nagkuha ka.
Oo.
Uka
Kita sa ka wa ilo loklok.
Uka kuan kuan. Ingon tag mag kuan sila da kwintador. Pwede man nimo iadto sa imong bahay.
Oo. Ako rin mainom man eh.
Oo.
Lami may nga tubot.
Okay, mo dito'y pinakamin.
Omo matimen hunog ra ba na da tubot.
Kuno bra. Kuan laman ni diha ila kuan ka diha ng lugwa ka ng tubod ila loklok.
Kano na kan?
Iit na to.
Sa mo nang ngalahoy?
Nangalahoy lagi ng kuan ano prakata.
Nangalahoy dai mo.
Hmm? Wala naming kihoy sa aming balahay.
Ah.
Maramliblima may tuloy pag wala ng kahi.
Tuloy.
Hmm?
Tuloy be.
<laughs> Yan guys, oh, si Brad John John.
Guys.
Oh.
Hello and good morning, guys. <laughs> Tayo naman to.
<laughs> Aalis na kami mga Brad kay punta naman kami magpasan-pasan.
Ah, Ah, pasan-pasan muna.
Mm.
Alis mi.
Oh, sige.
Bye bye sa kay.
Ay, bye guys, hanggang dito na lang yung vlog mo kasi uwi na kami, guys. Kaya bye bye hanggang sa next vlog ko. Maraming salamat po sa nanonood at nag-subscribe. Thank you.